Ito na nga yung
Kamusta mga anak sa mayaman? Eto tayo, bibisita muna tayo sa ating farm. Ay, for the go! <laughs> Mag-a-update tayo kahit wala nagtatanong. Huy! <laughs> Dahil nga nag-Mother's Day sa Pilipinas ay bumisita yung kapatid ko sa puntod ng nanay namin. Happy Mother's Day nga pala sa inyong lahat, sa ating mga followers at sa mga nanonood nitong video na to. Since ando na nga siya sa amin ay pinabisita ko na rin sa kanya yung aming munting farm. Dahil nga ang last update natin dito ay nagpabili tayo ng babo, bali tatlo yon. Two girls, one boy. Huy! <laughs> For the two M B na naman ng brain ng person. <laughs> Medyo may kamahalan nga yung ating nabili. Uy, sana all mahal. Ano ba? Ang last update nga natin sa mga pato na ito ay lima natin nabili. Ngayon ay apat na lang sila dahil nga meron tayong mga friendly uwak dyan na natusik daw yung mata tapos ay namatay na. Sad. Ay, for the sad. <laughs> Well, kasama yan sa buhay. Tapos good thing may mga nangingitlog na ulit tayo na mga manok. Yes naman, magparami lang kayo ng magparami. Then may lumilimlim pa din, hindi pa nakakapisa. Tapos may nakarating pa nga sa aking isang balita na nakakalungkot din dahil di ba nga bagong anak yung isa kong kambing. Itong pusod ng ating kambing ay medyo hindi maganda ang kalagayan dahil dinadapuan siya ng langaw at nagresulta ito sa pagkasugat. Buti na lang ay naagapan agad at sana magtuloy-tuloy na ang recovery ng ating mga kambing. Salamat ulit sa tatay ko at sa mga kapatid ko na patuloy na nagtitingin at nag-aalaga ng mga hayop na ito. Paramihin pa natin yan at grabe, excited na akong umuwi. Uy! <laughs> Pag-uwi na naman na nasa isip, for the go. O, hanggang dito na lang. Salamat. Paalam!